Ngunit may mga pagkakataong ang dala ng panahon ay unos. Ang mga bagyong Crising, Dante, Emong at ang walang humpay na buhos ng ulan dahil sa habagat ay nagbunga ng pagbaha, pagkasira ng kabuhayan at paglisan ng libu-libong pamilya mula sa kanilang tahanan.
Nabahan po kami at malaking, malaking, kumbaga, yung nangyari po sa amin eh, sakuna nga po sa mga tahanan namin, tsaka lalong-lalo na sa hanap buhay po namin.
Pero sa gitna ng unos, sumisilip ang liwanag ng pagkakaisa. Muling nabuhay ang diwa ng bayanihan, ang pagmamalasakit sa kapwa, ang pagtulong sa panahong higit itong kailangan. Sa tulong ng mga kusang loob ng mga kababayan at samahan, naitawid ang ilan sa pinakapangunahing pangangailangan ng mga nasalanta, gaya ng mainit na pagkain, grocery packs, at mga gamit para sa pansamantalang paninirahan. Kabilang sa mga tumugon ang Members Church of God International o M C G I. Nagtulong-tulong ang mga kapatid sa M C G I para makapagpakain sa mga kababayan natin na napilitang lumikas dahil sa baha.
Ah, malaking bagay rin po 'yan kumbaga sa kumbaga ang mga ang mga ang mga tao po ngayon sa sobrang sa sobrang hirap ng buhay nila, sa sobrang siyempre nga naman kalamidad, binaha sila. Kumbaga tulong na rin yung kahit papaano, kumbaga lipas gutom din, nakakatulong din po 'yun.
Natutuwa sila dahil kahit papaano, ah, meron silang ah, mainit na goto, mainit na sopas at hindi basta-basta ito dahil espesyal at mas nasasarapan sila. Malaking bagay po ito sa mga ating kababayan sa ating Barangay Burgos, tulad po ng mga nasa evacuation center, wala po silang lutuan doon. Hindi po sila nakakapagluto dahil nga wala po silang lutuan, kaya umaasa sila sa mga, mga pumupunta, nagbibigay ng pagkain. Kaya malaking tulong po yung, ah, M C G I Cares na nagpadala kanina ng goto, ng sopas, kahit papaano naibsan yung kanilang gutom. Kaya maraming salamat po sa inyo. Ah, ang M C G I Cares, wala akong masabi dahil kahit wala namang sakuna, ay, na, ah, ay tumutulong sa ating mga kabarangay, sa ating mga kababayan, nagpipiding kung saan-saan, nakikita ko. Kaya malaking bagay po ito sa ating mga kababayan at, ah, talaga nakakatuwa dahil nakakatulong sila.
Bukod sa free meal ay nagkaloob din ng groceries ang samahan para sa mga pamilya na apektado ng kalamidad.
Tuloy-tuloy rin ang pagtulong ng M C G I volunteers sa repacking ng mga relief goods na ipinamamahagi ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga naapektuhan ng bagyo at habagat.
Kaya mga kapatid sa lokal, panahon ngayon, magkaisa tayo ng paggawa, kabanalan, kabutihan, pag-iibigan. Bakit? Para tayo ay maging bahagi ng pagtawag ng Diyos sa mga tao.
Sa gitna ng matinding pagsubok, nakita natin ang lakas ng pagtutulungan. Mga taong handang tumulong kahit pagod na. Mga kababayang hindi nag-atubiling magbigay kahit sila mismo'y may pinagdadaanan. Ito ang tunay na diwa ng bayanihan, ang pag-aalay sa kapwa sa panahon ng pangangailangan, nagmalasakit, nakiisa, at nagbigay ng pag-asa sa iba.
Dumaing tayo sa Diyos at pagdaing natin sa Diyos, makakaasa tayo may Diyos na makikinig ng ating mga pagdaing. Sa panahon ng kabagabagan, sa panahon ng kasakunaan, lagi huwag nating kalilimutan, sa lahat ng bagay, magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Kaya nga, sa araw na ito, no, sa gitna ng kalamidad, narito ang bayan ng Diyos naghahandog ng pagpapasalamat sa Kanya.